Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel and again, this is Manelien's vlog. Ngayon po ay magbibigay po ako ng update sa inyo about po kay Chamet. Dahil marami na nga pong nag-message sa akin at nanghingi ng tulong kung paano po mag-cash out dahil hindi po nila nakikita si Met Wallet. Kahit na-reach na po nila yung 100K beans or $10, yung iba pa nga po ay naka $20 na po sila. So, yung $20 po ay malaking pera na po yun and sayang po kapag hindi ma-cash out. So, yung iba is nawawala na po talaga sila ng pag-asa kung paano po ma-cash out yun dahil hindi nga po nila alam kung paano and anong gagawin. Pero unang-una po is tinatanong ko po sila kung may agency. Kapag may agency na po, doon po sila mag-chat sa kanilang mga agent dahil yun po ay trabaho ng kanilang agency. Kung wala naman po, ay tinatanggap ko po sila dito sa akin at nire-replyan ko po sila, tinutulungan or binibigyan ko po sila ng agent or agency para mag-guide po sila on how to cash out. And pangalawa ko pong tinatanong sa kanila kapag nagme-message sila is naka 100K beans na po ba sila? Kasi kapag naka 100K beans na po sila ay nire-refer ko na po kagad sila kay agent. Dapat po wala po talagang agency pa kapag nag-message sa akin. Kasi pwede na po silang i-bind doon sa agency namin. Pero kung meron na po, I'm sorry po, talagang sinasabi ko po sa inyo na kay agent nyo po kayo maghingi ng tulong kung paano po mag-cash out ng inyong earnings. Okay po? Kasi wala naman po kaming nakukuha dyan or yun lang po yung pinaka pa-thank you nyo sa akin or sa agent ko, yung maibind po kayo sa agency niya. So, ngayon naman po, ang pinoproblema nila yung end up nga, na dati ay Aripay, yung ginagamit sa pag-cash out. So, ngayon po, panay ang update ni Chamet. So, paiba-iba po talaga. Habang tumatagal, pahirap ng pahirap yung pag-cash out ng earnings. And meron po tayong dalawa na ginagamit sa pagka-cash out. Yung una po ay yung end up. Yung end up po ay mini-message po yun ni Chamet sa inyo kapag naka 100K beans po kayo. Yung iba, ang problema nila is na-delete nila, kaya wala na silang makuhang link ni end up. And kapag meron na po kayong agency, punta po, mag-message po kayo kay agent and hingiin niyo po yung link ng end up para po makapag-cash out po, makapag-create kayo ng account and makapag-cash out po kayo. And kung wala naman pong agency, pwede po kayo mag-message sa akin and i-guide ko po kayo or kapag hindi ko po kaya, i-forward ko po kayo kay agent. So, and next is yung pangalawang app ay yung DNS po. Same lang po yung pag-fill up niya kay Aripay. Kung paano niyo po fill up si Aripay noon, ganun din po ang pag-fill up kay End Up and kay DNS.
No? So, para po sa mga baguhan, and gagawa po ako ng tutorial niyan sa next vlog ko po kung paano mag create ng account na AndUp and ng DNS para hindi po kayo mahirapan.
At kung ayaw po talaga gumana sa AndUp and DNS, so si agent na po ang bahalang mag-cash out ng mga earnings nyo. And siya nagagawa ng paraan at isisend niya na lang sa inyong mga GCash.
So, yun lamang po ang kaya kong ibigay na update ngayon and maraming salamat sa panonood. God bless.